Sa araling ito ay tatalakayin ang mga karapatan ng mamamayan at ang mga uri nito. Inaasahan na mauunawaan mo kung ano ang ibig sabihin ng karapatan. Sa pamamagitan nito ay magiging mulat ka sa mga maaari mong gawin at hindi gawin bilang kasapi ng komunidad o bansa. Magagamit mo ang kaalamang ito upang mas maging kapaki-pakinabang na mamamayan ng bansa. Ang karapatan ay tumutukoy sa mga bagay o kalagayan na dapat ay mayroon tayo upang makapamuhay ng malaya, mapayapa at masaya. Ang bawat isa sa atin ay may karapatan na dapat kilalanin at igalang ng ating kapwa. Bilang balik, kailangan din nating kilalanin ang karapatan ng iba. Kapag alam natin ang ating mga karapatan, makakakilos tayo ng tama at naaayon sa batas. May iba't ibang uri ang karapatan. Karapatang sibil. Ito ay tungkol sa karapatan ng isang tao na mabuhay ng maayos at matiwasay nang sa gayon ay makadama siya ng kaligayahan. Para mangyari ito, pinangangalagaan ng batas ang karapatang mabuhay, magkaroon ng tirahan, magkaroon ng mga ari-arian, makatanggi sa sapilitang pagtatrabaho, makatanggi sa hindi makatuwirang pagdakip at paghalughog, at mabigyan ng pantay na proteksyon sa batas. Karapatang politikal. Ito ay tungkol sa karapatan ng mamamayang Pilipino na nasa tamang gulang na sumali o magpalakad ng pamahalaan. Sa pamamagitan ng eleksyon, nagagamit ng mga Pilipino ang kanilang karapatan na pumili ng mamumuno sa kanila. Ilan pa sa mga karapatang politikal ay ang malayang makapagpapahayag ng mga nais, mapagkalooban ng pagkamamamayan, magkaroon ng kalayaang magsalita, maglimbag at magtipon-tipon, makabuo ng samahang naaayon sa batas, makaganap ng tungkuling pangpubliko, at magkaroon ng kaalaman sa mahahalagang impormasyon tungkol sa pamamalakad ng pamahalaan. Karapatang panlipunan. Ito ay tungkol sa pagpapanatili ng magandang ugnayan ng mga tao sa isa't isa at pangangalaga sa kapakanan ng mga taong kasapi ng komunidad.
Kasama sa mga karapatang ito ang bumuo at sumali sa mga samahang panlipunan, makipagkasundo sa pamamagitan ng kontrata, makapaglakbay, makapili ng relihiyong sasalihan, at maglihim ng komunikasyon at pagsulat ng liham. Karapatang pangkabuhayan. Ito ay tungkol sa karapatang may kinalaman sa ikabubuhay ng tao. Ilan sa mga karapatang ito ay ang makapag-aral, magkaroon ng trabaho o pagkakakitaan, makapagtayo ng negosyo na naaayon sa batas, maging ligtas sa marumi o mapanganib na kapaligiran, at makinabang sa mga likas na yaman ng bansa. Ngayong nalaman mo na ang iba't ibang uri ng karapatan, mahalagang malaman mo rin ang mga karapatan ng batang tulad mo. Nakatakda ang mga karapatan ng bawat bata sa Convention on the Rights of the Child o C R C. Nilagdaan ng mga miyembro ng nagkakaisang bansa ang Convention on the Rights of the Child upang mapangalagaan at mabigyan ng proteksyon ang mga bata sa iba't ibang bahagi ng mundo. Nakatakda sa kasunduang ito ang mga karapatang pambata. Ito ay nagmula sa banghay ng tinalakay na Kumbensyon ng Pandaigdigang Komunidad tungkol sa karapatan ng mga bata na isinumite ng pamahalaan ng Poland noong nineteen seventy-nine. Tinanggap ito ng Pangkalahatang Asembleya ng mga Nagkakaisang Bansa sa pamamagitan ng Resolusyong forty-four twenty-five noong Nobyembre nineteen eighty-nine. Mula sa Deklarasyon ng League of Nations nineteen twenty-four at United Nations nineteen fifty-nine tungkol sa karapatan ng mga bata, kinailangan ang mas komprehensibong pahayag tungkol dito upang umakma sa pandaigdigang batas. Kaya noong Disyembre thirty-one, twenty fifteen, pinagkasunduan ng one hundred ninety-six na bansa na pagtibayin ang Convention on the Rights of the Child. Ang ilang mahahalagang karapatan ng mga bata na dapat kilalanin at igalang ng lahat ay ang una, maisilang at magkaroon ng pangalan at nasyonalidad. Ikalawa, magkaroon ng tahanan at pamilyang mag-aaruga sa kanya. Ikatlo, mabigyan ng sapat na edukasyon. Ikaapat, mapaunlad ang sariling kakayahan. Ikalima, magkaroon ng sapat na pagkain, matutuluyan, malusog at aktibong katawan.
Ika-anim, mabigyan ng pagkakataong makapaglaro at makapaglibang. Ikapito, mabigyan ng proteksyon laban sa pang-aabuso, panganib, at karahasan. Ikawalo, manirahan sa payapa at tahimik na lugar. Ikasyam, maipagtanggol at matulungan ng pamahalaan. At ikasampu, makapagpahayag ng sariling pananaw.